Let's go! Tayo papasok na naman. Ito ang ating daily duty. Ayan po, namamaga-maga pa ang ating eye bags. Good morning, good morning dito sa Saudi Arabia. Ayan, walang katapos ang kalat guys. Ayan o. Mamaya pa lilinisin yan. Yan ay gawa ng mga nagtitinda dito. Ayan mo, kita nyo. Ito ang sitwasyon ng araw-araw namin pagdaan dito. Ang daming basura. Kasi sa gabi punong-puno to ng tao. Lalo nga mga Bangladesh. Mga Bangladesh na marunong magtinda pero hindi marunong magsipaglinis. Yun ang, yun ang mahirap sa kanila. Kaya halos gabi-gabi hinuhuli sila. Yan ang mga bakala dito. Yan. So ayan, halos pa parehas ang oras ng pagpasok ng tao dito. Yan ay sa um, Riyadh Cable. So ang sabi dyan sa Riyadh Cable ay maliliit ang sahod dyan. Kaya wala halos tumatagal sa company na yan. Ito ay malapit-lapit na rin matapos. Kainan. <clears throat> Ito ang ating daily routine. So medyo malamig ngayon. Actually, ang lamig lang naman dito tuwing umaga. Siguro mga hanggang alas siyete ng umaga, alas otso. Pero pagdating ng tanghali, pagdating ng tanghali, ala na yung, ala na ang lamig. Medyo may kalayuan din na nilalakad namin. Kasi ang shuttle namin nandun nakaparada sa dulo. Yun ang aming shuttle. Kasi yun lang ang laging libreng parking area. At tayo ay nakarating na nga sa ating company. Eh, siyempre, kung natin gagawin, tayo ay mag-i-in. Kailangan natin mag-in. Ganyan lang naman pag-in, tapat mo lang ang mukha mo, okay na.
Ang baladiya. Ah, tayo gagawa muna ng production report. At ito'y kinukuha ng ating mga supervisor. So every morning, ito ang ating daily routine tuwing umaga. Kasi ito ay kinukuha ng ating supervisor at tinitignan din ito ng Saudi. Kung ilan yung na-produce, ilan yung na-reject, ito lang ilan ang C two. C two, it means tawag sa amin dito ay category two. Pwedeng reject ba o pwedeng C two o pwedeng i-repair. At pagpasensyahan nyo na rin ang aking mapakagandang sulat. Aminado ako ng aking sulat ay walang ka-improve-improve para gumanda. <laughs> Diyan ko muna siya isusulat sa kulay dilaw, yan ang aming record. At yun sa puti ay akin din isusulat at yun, yun ang kinukuha ng aming supervisor at ng Saudi. Tayo ay pupunta na sa ating area kung saan doon tayo nagpapalit ang pantrabaho. So ang nagrara namin ngayon ay bale itong machine five, one hundred, uh, one thousand two hundred tons ang capacity niyan. Meron kami dito limang makina. Ayan. At saka yung machine two nagraran. So guys, bye bye!